Dear DJ Cory, nagabusong ang utod ko, kag tatay namon ang amay. Itago lang ako sa ngalan nga Alma, isa ka OFW diri sa Riyadh, Saudi Arabia, 35 years old, may tatlo ka anak kag may magamo nga love life. Bata pa lang ako, impyerno na ang kabuhi ko. Sa edad ko nga 5 years old, biktima ako sang pang-abuso. May ara ako mga distant cousins nga mga lalaki. Ang nanay ko kag mga utod niya dako ang nanay ko kag mga utod niya dako ang pagsalig sa ila. Sa ila nila ako ginabilin kung may ginakadtuan sila. Grabe ang hibi ko. Nagapakitluoy ako nga updon na lang nila ako sa mga kaladtuan nila tungod grabe ang kahadlok ko sa mga nagabantay sa akon. Ang wala mahibaluan sa mga ginikanan ko, ginababoy ako sa mga distant cousins ko. Kung ako na lang isa, may ginahimo sila sa akon. Ginadilapa nila ang mga sensitibo nga parte sang lawas ko kag ginahampangan ang pagkababayi ko. Kag kung ano-ano pa. Wala ako nanugid sa mga ginikanan ko tungod sa mga panahon nga ato, wala ako kaintindi maayo kung ano ang mga ginapanghimo nila sa akon. Hasta nga mag-edad ako sang 8 years old, wala na mga distant cousins ko didto. Isa ka adlaw, nagpabalo ang nanay ko. Makadto kuno siya sa iban nga banwa. 2 days kuno siya didto, upod ang magulang ko nga lalaki. Sang adlaw man nga ato, nag-inom ang tatay ko upod ang kumpare niya. Nakabugtaw na lang ako nga madulom ang palibot. Kag nakabatyag sang sakit sa kilid sang lawas ko kag sa atubang ko. Sa ibabaw ko na gali ang tatay ko. Wala ko kabalo kung paano siya nakalabot didto. Basta ang pagkabalo ko, nagatungtong ang tatay ko sa akon. Hambal ko pa, "Tay?" Ginsabat niya ako, "Shh! Hipos, hindi maghulag. Dali na lang ni." Kag samtang nagahulag siya para himuon ang malain niya nga tuyo sa akon, wala na ako sang may nahimo. Wala ako sang kusog para magbato. Didto na nag-umpisa ang pagkamahipos ko. Nagapalayo ako sa mga tawo. Gusto ko lang permi mag-isahanon. Wala sang may nakabalo sang ginhimo sa akon sang tatay ko. Grade 3 ako, nagpabalo ang nanay ko nga malakat na naman siya para manglimpyo bilang kabulig sa sulod sang balay. Nagpasugot ang tatay ko.
Kag nagpadayon ang kalbaryo ko. Ginaupod ako sang tatay ko magpastol sa mga baka sa adlaw. Kag didto sa hilamunan, kung diin wala sang makakita sa amon, didto niya ginahimo sa akon ang kaanimalan niya. Pati sa gabi, hindi ako makaluwas. Ginagamit niya ako sang pila ka beses. Nakalima ka bulan man ang nanay ko sa ginaobrahan niya bilang kabulig. Sa kadugayan niya didto, ako ang nagserbi bilang palautwasan sang sapat ko nga tatay. Adlaw kag gabi. Wala sang may nakabalo sadto. Gindala ko lang sang solo ang tanan-tanan. Year 1999. Nag-decide ang mga ginikanan ko nga magsaylo sa lain nga lugar para magtrabaho upod ang iban ko nga mga utod. Ang duha ko ka utod, nabilin sila. Kag bag-o sila naglakat, ginprenda nila ang balay namon, kung diin didto kami nga mag-ulutod nagaistar. Kumbaga, nagapakisama na lang kami sa tawo nga ginprendahan sang balay namon. Paglakat nila, ang promisa nila, mapadala sila kada bulan. Pero sa isa ka tuig nga wala sila, wala ato matuman. Siguro, isa ka beses lang sila nga nagpadala sa amon. 500 pesos, madumduman ko pa. Lapit na lang ang graduation ko, sang elementary ako. Ang hambal, kinahanglan ko kuno mag-donate sang isa ka sako nga semento, lima ka salsalon, kag anom ka hollow blocks. Grabe ang hibi ko sadto tungod gusto ko nga mag-eskwela. Pero hindi ako makagraduate tungod wala ako sang pang-donate. Magamo katamang pinsar ko sang panahon nga ato. Isa ka adlaw, nagpalapit sa akon. May nagpalapit sa akon. Anak sang kapitan namon. Gusto niya ko kuno. Wala na ako sang choice. Wala kami sang may makaon sa tagsa kaadlaw. Gusto ko gid makagraduate, gani nag-upod ako sa lalaki nga ato. Pero ang kondisyon ko, maupod ako sa iya pero updon ko ang duha ko ka mga utod. Paeskwelahon niya ako sa high school, buligan niya ako financially. Nag-promise siya sa akon, gani nag-upod kami nga tatlo. Upod ko ang utod ko. Hasta nag-abot ang adlaw sang graduation ko. Nahuya ako kag nahisa sa mga classmates ko tungod upod sila.
Upod nila sa pagmarcha ang mga ginikanan nila. Samtang ako, ang lalaki nga ginaupod ko, ang upod ko sa pagmarcha. Pagkatapos ng graduation ko, ginhambalan ako sang ginaupod ko nga hindi ka na lang mag-eskwela sang high school. Sa sulod balay ka na lang. Ako na lang atipanon mo. Hambal ko, di bala nag-promise ka sa akon? Sabat niya, wala na ko ikasarang nga paeskwelahon ka. Kung gusto niyo makakaon, patiha ang gusto ko. Kag gintalikdan niya ako. Grabe ang kaakig ko. Pero ginapinsar ko, kung maglupok ako nga daw bulkan, paano na lang kami? Paano kami makakaon? Gani gintago ko na lang sa kaugalingon ko ang kaakig ko. Pagkadason nga adlaw, nag-abot ang nanay ko halin sa syudad. Ginsugat niya mga utod ko. Tapos ginpamangkot niya ako. Maupod ka sa akon o kung hindi? Nagsabat ako. Maupod ko, nay. Nagupod ako sa ila, kag nabalaan ko na lang nga nagabusong gali ako sang 2 ka bulan. Gindala ko or gindala nila ako sa manughilot. Kapila ginhilot ang tiyan ko. Kag hambal sang nanay ko, kinahanglan daw ako hiluton para reglahon ako. Pero wala sang may natabo. Hasta nga nagdako ng tiyan ko, kag ginbunag ko ang isa ka baby nga babayi. Maayo lang, normal siya, wala siya maapektuhan. And then after 2 months, nag-ubra ako bilang isa ka kabulig sa sulod sang balay. Para may panggatas ako sa baby ko. Ginabilin ko siya sa mga ginikanan ko. Fast forward, after 8 years, namana ako. Ginbugayan kami sang duha ka anak nga lalaki, pero wala man ako gihapon ginswerte sa pagpamana. Tungod ginakastigo niya ako. Hasta nga nagdesisyon ako nga mag-abroad 2016, naghalin ako sa Pilipinas. Year 2017, may nabaton ako nga balita. Nagtaliwan ang nanay ko. Wala ako makapauli tungod may kontrata ako, kag bag-o pa lang ako sa trabaho. Kag nakapadala na ako sang kwarta sa ila. Wala gid ko nagdahom-dahom nga may mas lala pa gid ako nga atubangon pagkatapos sang pagtaliwan sang nanay ko. May mga gamay pa ako nga manghod. Duha ka babayi. Isa ka 13 years old, kag ang agot 10 years old. After 2 months nga nalubong ng nanay ko, nabalaan ko nga nagabusong ang utod ko nga babayi. Ginapamangkot siya namon. Sino ang amay? Sino ang amay? Wala siya nagasabat. Ginpilit ko siya hasta nga nag-ako siya sa akon.
Tatay namon. Ang amay sang ginabusong niya. Nagkabusong ang utod ko kag tatay namon ang amay. Nashock ako sa natabo. Hindi ko kabalo kung anong himuon ko. Nagdesisyon ako dayon, nagpadala ako sang kwarta para mapalayo ang utod ko nga agot sa tatay ko. Pero ulihin ako. Tungod, ang isa ko pa ka utod nga 10 years old natandog naman sang tatay ko. Sapat. Animal. Amo lang na mga tinaga nga nagwa sa baba ko samtang nagapalangurog ako sa kaakig kag hibi. Didto ko na-realize nga nagsala gid ako sa paghipos ko sang una. Nangisog ang mga utod ko, ginpapreso namon ang tatay namon. Kag ara sila sa gihapon, kag ara sila sa pag-atipan sang DSWD. DSWD. May 2 ka tuig nang magligad kag ginapilit namon nga kalimtan kung ano man ang mga nagkalatabo. Hasta nga naglipas pa gid ang mga tinuig, nagabaka-baka ako gihapon sa pagtrabaho para sa ila. Tungod, ako na lang ang pwede mag-alaga sa ila. Hindi ko pa kaya nga magbalik sa Pilipinas. Kay kung piliton ko nga magbalik, paano na lang kami? Kag sa pagbaya ko sa mga anak ko, ang kaugalingon ko nga pamilya naguba na. Ang subang ko nga anak, hindi ako maintindihan. Nagrebelde. Ginapaeskwela ko sang maayo pero nalingaw sa barkada kag subong may ginaupod na nga tomboy. Pila ka beses ko na nga napinsaran nga maghikog na lang. Pero napinsar ko, paano ang mga bata ko? Paano na lang sila kung wala na ako? Kabug-at sang ginadala ko. Sa subong, sige pa eskwela sa mga utod ko. Kag ako naman, hindi pa ako pwede mag-untat sa pagtrabaho. Tungod sa amo lang ni nga paagi sila pwede mabuhi.
Kag sa sini nga paagi ko lang sila mapaeskwela. Kag may mga anak man ako nga nagasalig sa akon. Wala man sang nagakatabo sa sweldo. Wala ako sang may natipon. Tungod, padala lang ako nga padala. Makapoy? Makapoy na sa tuod lang. Pero wala ako sang may mahimo. Amo ni ang kapalaran ko. Gusto ko na magstay sa Pilipinas sa tuod lang. Galing wala man sang trabaho dira nga pwede makabuhi sang pamilya ko. Gani ulo gwanta na lang anay ah. Hasta diri na lang ako, sa liwat ako si Alma. Madamo nga salamat, DJ Cory. God bless.